Dito yung uh, mga bantay. Once na kumanan kayo dun sa kabila, oh yan, nahuli si Paps. So guys, dito tayo ngayon sa uh, Agham Road ano. So sa una nito East, uh, East Avenue. So dito, mapapansin nyo yung stoplight dito at maraming nahuhuli dito sa kapag uh, uh, sa kabilang side ano, dun sa pakanan. Ayan yung stoplight. Mapapansin mo, yung isa dyan, go go pa kaliwa, pero yung isa yon. So nakita nyo, uh, hindi siya na sumabay. So ang daming rider dyan or mga motorista na kapag nag-go yung kaliwa ay kumakanan yung iba kahit naka-stop pa. So which is uh, pwede naman talagang isabay kung uh, tutuusin ano. So hindi maintindihan kung bakit uh, naka-stop pa yan. Uh, so ayan ano. So may sign naman, ayun, naka-go na siya. So go na tayo. At ang daming nahuli dito ano. Dahil dito sa unahan may bantay dyan na dalawa paglagpas, ayun. So pansin nyo yan. Eto, nadali na naman. So ayan, yan yung sinasabi ko, 'di ba? So yun yung sinasabi ko na huwag kang kakanan kung naka-stop dun sa sa traffic lights. Dahil pag uh, kumanan ka, wala kang talagang uh, uh, lusot dun sa dalawang uh, enforcer na sumusunod lang din sa batas trapiko ano. So ingat-ingat na lang guys at maging aware ito sa mga kapwa ko uh, uh, rider ano, mapa-delivery rider ka man or uh, M C taxi biker ano. So sayang yung uh, uh, kita mo or uh, yung isang araw mo sa uh, pamamasada dahil mapunta lang dun sa pambayad sa pantubos ng iyong lisensya. So ingat-ingat guys, yun lang at uh, God bless.